Hello, kamusta? At welcome ulit sa aking channel. Have you ever wondered bakit minsan kahit todo kayod ka, parang wala pa ring nangyayaring malaki sa buhay mo? Yung feeling na parang ikaw na yung pinaka-busy na tao sa buong mundo. Pero at the end of the day, pag humiga ka na, mapapaisip ka ng, "Wait, saan napunta yung oras ko? Bakit parang hindi ako umuusad?" Kung ganito ang naramdaman mo kahit once sa buhay mo, hindi ka nag-iisa. Sa totoo lang, karamihan ng adults today, ganyan ang cycle. Gising, trabaho, scroll, kain, scroll uli, tapos tulog. Paulit-ulit. Busy, pero hindi productive. Pagod, pero walang progress. And here's the thing most people don't realize. What if I told you na minsan, hindi pala ang dami ng ginagawa ang sukatan ng pag-asenso, kundi kung gaano karaming mali ang natigil mo? Kasi aminin natin, mas madalas tayo napapagod sa mga bagay na hindi naman talaga mahalaga. Mas nauubos tayo hindi dahil sa big challenges, kundi dahil sa mga maliliit pero toxic na habits na araw-araw nating ginagawa nang hindi natin namamalayan. Kaya ngayong video, usapang real talk pero hindi sermon. Parang catch up lang with a friend na aaminin sa'yo ng diretsahan kung ano yung mga bagay na silently kumakain ng progress mo. Pag-uusapan natin yung sampung ugali na kapag hindi mo tinigilan, paulit-ulit ka pa ring babagsak sa parehong patterns. And kung kaya mong bitawan ang mga to, hindi man instant, mararamdaman mo yung gaan, yung clarity, at yung dignidad na matagal mo nang hinahanap. Simulan natin sa pinaka-common, pero pinaka-nanlalamon ng oras ng halos lahat. Alam mo yung feeling na gusto mo namang mag-improve, gusto mo namang umasenso, pero sa araw-araw, ang dami mong ginagawa. Except yung mga bagay na talagang magpapabago ng buhay mo. Nakakatawa pero totoo. Madalas mas busy pa tayo sa mga trivial things kaysa sa tunay na life-changing work. Yung tipong mas nag effort tayo sa pag-refresh ng social media feeds kaysa pag-update ng sarili nating goals. Parang mas invested pa tayo sa chismis ng iba kaysa pagharap sa realities ng buhay natin. May kilala ka bang ganyan? O baka ikaw mismo ngayon ang kinikilig-kilig sa kaparehas na senaryo? At ang malupit, hindi natin napapansin na every minute na ginugugol natin sa walang kwentang bagay, may opportunity na nawawala. Hindi na yun babalik. Hindi mo pwedeng i-refund. Hindi mo pwedeng i-replay. Kung tutuusin, hindi naman talaga maiksi ang buhay. Sobra lang talaga tayo sa sayang. Kaya hindi mo kailangan ng mas maraming oras. Kailangan mo lang tigilan ang pagkalat ng oras mo kung saan-saan. Ngayon, habang iniisip mo yan, may isa pang habit na halos siguradong umuubos ng lakas mo nang hindi mo na nga namamalayan. Have you ever noticed na mas mabilis maubos ang confidence natin kapag nagsimula tayong tumingin sa progress ng iba?
Yung tipong, okay ka naman sana, masaya ka sa ginagawa mo, proud ka sa small wins mo, pero biglang makakakita ka ng post ng kakilala mo na mas bata pa, pero mas malayo na raw ang narating. Tapos boom, parang nawala lahat ng motivation mo. Comparison, silent killer ng self-worth. Parang sugat na hindi mo napansin, pero unti-unting lumalaki. Hindi mo mapipigilan ang mga tao sa pag-post, pag-achieve, pag-celebrate. Pero kaya mong kontrolin kung paano ka magre-react. Kasi the more na nakatingin ka sa landas ng iba, mas hindi mo nakikita yung sayo. The more na hinahabol mo yung timeline nila, mas naiiwan mo yung sarili mo. And let's be honest, hindi naman talaga sila ang kalaban mo. Ikaw lang. Yung self-doubt mo, yung impatience mo, yung pressure mong hindi mo naman kailangan yakapin. Imagine mo for a moment, paano kung ang energy na ginagastos mo sa pagkainggit, paghahabol, at pag-compare, ilagay mo sa pag-aalaga sa sarili mong path, sa pag-improve ng sarili mong craft, sa pag-build ng buhay na akma para sa'yo at hindi para i-compete with anyone. Alam mo yung irony? Yung mga taong lagi mong kinaiinggitan, may sarili rin silang struggles. May anxiety rin sila. May insecurities rin. Hindi mo lang nakikita. Kaya stop losing your peace over illusions. Life becomes peaceful the moment you stop chasing timelines that were never meant for you. At habang nandyan ka sa comparison trap, may isa pang habit na lalong nagpapabagal sa progress mo, isang ugali na mas nanghihina ka pa kaysa sa pagod sa trabaho. Neglecting your physical and mental health. Sino dito guilty niyan? Yung tipong caffeinated ka buong araw pero kulang sa tulog. Yung katawan mo sumisigaw na ng pahinga pero utak mo puro, "Kailangan ko pa mag-grind." Tapos kapag may free time na, imbes magpahinga, magre-revenge bedtime scrolling ka hanggang alas dos. Weird, di ba? Gusto nating umasenso, pero inuuna pa natin yung mga bagay na nagpapahina sa atin. Bakit kaya? Because it's easier to escape than to confront. Mas madaling i-ignore ang stress kaysa ayusin. Mas madaling magpakabusi kaysa magpakatotoo na pagod ka na at may kailangan kang baguhin. Pero tandaan mo to. Hindi mo kayang dalhin ang mabigat na pangarap kung mahina ang katawan at pagod ang isip mo. Hindi mo kayang maging decisive kung kulang ka sa tulog. Hindi mo kayang mag-improve kung lutang ka araw-araw. Kaya minsan hindi lack of discipline ang problema, kundi lack of energy. At ang energy mo dapat iniingatan, hindi inuubos sa kakahabol sa mga bagay na hindi mo naman kailangan. Kung kaya mong alagaan ang phone mo, i-charge, i-clean, i-update, bakit hindi mo magawang alagaan ang sarili mo? Mas mahalaga ka kaysa gadgets mo. Mas mahalaga ang katahimikan mo kaysa notifications. Mas mahalaga ang mental clarity mo kaysa validation ng mga tao.
And once you start taking care of your physical and mental health, something magical happens. Nagiging mas malinaw ka, mas kalmado, mas decisive, mas grounded. You stop reacting and start responding. You stop rushing and start choosing wisely. You stop surviving and start living. At dito na pumapasok ang isa pang habit na parang maliit lang pero napakalaki ng epekto. Yung habit na akala mo harmless, pero bawat oras na lumilipas dahil dito, nawawala ang momentum mo at unti-unti kang nauubos. Alam mo yung pakiramdam na gusto ko naman eh, pero mamaya na lang? Ayun, procrastination. Tahimik pero mabagsik. Parang maliit na crack sa pader na pag pinabayaan mo ng matagal, biglang magugulat ka. Buong bahay na pala ang nasira. Hindi naman kasi totoo na tamad ka. Minsan oo, pero madalas hindi. Ang totoo, natatakot ka. Natatakot kang magkamali. Natatakot kang magsimula. Natatakot kang ma-judge o mapahiya. Kaya tumatakas ka sa action at nagtatago ka sa comfort. Ang problema? Comfort zone is slow poison. Hindi masakit pero unti-unting pinapatay ang potential mo. Isipin mo, ilang beses mo nang sinabing simulan ko na bukas. Ilang Monday na ang lumipas. Ilang pangarap na ang ililibing mo dahil sa mamaya na lang. Pero eto ang hindi natin madalas pinapansin. Every time you delay something important, may nawawala sa'yo. Hindi lang time. Nawawala yung tiwala mo sa sarili mo. Yung sense of capability. Yung belief na, kaya ko to. Every delay is a micro-betrayal sa sarili mo. And the more you do it, the harder it becomes to trust yourself again. Minsan, one small action lang pala ang kailangan para mabuhay ulit ang momentum mo. Kahit limang minuto lang, kahit isang paragraph lang, kahit isang email lang, kahit isang push-up lang. Kasi once you start, kahit gaano kaliit, nagigising yung sleeping part ng utak mo na nagsasabing, "Uy, gumagalaw na tayo." At speaking of momentum, may isa pang sumusulpot na habit na hindi agad halata pero unti-unting kinakain ang identity mo. Yung habit ng pakikinig at pagsunod sa opinyon ng lahat, except sa sarili mong boses. Have you ever noticed na mas alam mo pa minsan kung ano ang gusto ng ibang tao kaysa sa gusto mo? Kung bakit ganito, bakit ganyan, bakit hindi ka dapat gawin tong bagay na to dahil sabi nila hindi practical, hindi wise, hindi normal. Here's the truth. Hindi mo kontrolado ang isip ng ibang tao, pero kaya nilang kontrolin ang buhay mo kung hahayaan mo. Minsan pakiramdam natin safe sumunod sa majority opinion, safe sumunod sa family expectations, safe sumunod sa kung ano ang usual path.
Pero safe doesn't always mean meaningful. Safe doesn't always mean tama para sa'yo. Ang problema sa sobrang pakikinig sa iba, nalilito ka, nawawala ka. Hindi mo na alam kung gusto mo ba talaga ang isang bagay o gusto mo lang dahil sabi ng iba dapat. Hindi mo na alam kung pangarap mo ba talaga yung tinatakbo mo o pangarap ng mundo para sa'yo. And trust me, walang mas nakakapagod sa buhay kaysa gumising isang araw na narealize mong tumakbo ka sa race na hindi mo naman gusto, tapos pagod ka, drained ka, at wala kang fulfillment dahil hindi naman talaga ikaw yung pumili ng landas. Hindi naman masamang makinig, pero lagi mong i-check. Nagagamit ko ba yung utak ko o nagpa-pack and go lang ako sa sabi-sabi? Kasi hindi lahat ng advice ay para sa'yo. Hindi lahat ng opinion ay tama para sa sitwasyon mo. At hindi lahat ng criticism ay worth pakinggan. Hindi lahat ng tao may karapatang i-dictate kung sino ka. At habang nandyan ka, nagtatry mag-figure out kung ano talaga ang gusto mo, may isa pang saboteur sa buhay ng halos lahat ng tao. Isang bagay na kahit alam mo nang nakakasama, hirap ka pa ring bitawan. Alam mo bakit? Kasi hindi lahat ng toxic ay halata. Minsan nasa tabi mo lang. Minsan kilala mo pa. Minsan tinatawag mo pang kaibigan. I'm talking about toxic relationships. Kahit anong self-improvement ang gawin mo, kahit anong disiplina ang i-build mo, kahit anong routines, goals, vision board, affirmations, gym membership, journaling. Lahat yan mawawala ng bisa kapag ang mga taong nasa paligid mo ay puro drama, negativity, at paghatak pababa. Napansin mo ba yon? Yung kahit good mood ka, pero pag may nakausap kang isang taong punong-puno ng reklamo, biglang drained ka. Yung kahit excited ka sa plano mo, pero sinabi lang nila na, hindi mo kaya yan, parang nawalan ka na ng gana. Energy is contagious. Kaya kung sila ang kasama mo araw-araw, ano sa tingin mo ang mangyayari sa'yo? Hindi nila kailangang sumigaw, manira, o magalit para maging toxic. Minsan, sapat na yung subtle discouragement. Yung maliit na comments, yung parang backhanded compliment. Yung tipong nakangiti silang nagsasabing, "Para sa'yo ba talaga yan?" Yung feeling mo pinoprotektahan ka, pero sa totoo lang pinipigilan ka. Kung hindi mo pipiliin kung sino ang binibigyan mo ng access sa isip at puso mo, sila ang pipili ng direksyon ng buhay mo. At madalas, hindi ikaw ang priority nila, sarili nila ang iniintindi nila. Pero eto ang totoo. You owe yourself a circle that aligns with the life you want, not the life you're escaping from. You deserve people who see your potential, not just your flaws. People who clap for you, not compete with you. People who challenge you, not chain you. At habang pinag-uusapan natin ang mga taong nakaka-drain, May isa pang bagay na mas malala pa sa toxic people. Alam mo kung ano, yung device mo mismo. Social media, notifications, endless scrolling, doom loops, impulse checking. Yung five minutes lang na nagiging tatlumpung minuto. Yung last video na to na nagiging alas tres ng umaga. Hindi naman masama ang technology. Ang masama yung hindi mo alam kung sino ang may hawak ng buhay mo. Ikaw ba o yung phone mo? Every time nawawala ang focus mo, every time napuputol ang attention mo, every time nag-iisip ka ng sampung bagay sabay-sabay, unti-unti kang nawawalan ng peace. Hindi mo lang napapansin kasi ang pagiging distracted ngayon, normal na. But normal doesn't mean healthy. Normal doesn't mean good. Imagine mo, kung ten beses nawawala focus mo kada oras, paano ka aasenso? Kung lahat ng free time mo napupunta sa noise, paano mo maririnig yung inner voice mo? Kung sanay ka sa sobrang stimulation, paano ka magpo-focus sa isang bagay na kailangan ng consistency at patience? A strong mind requires quiet. A focused life requires discipline. And discipline starts with attention. Hindi mo kailangan i-delete lahat ng apps mo. Hindi mo kailangan mag-disappear sa mundo. Pero kailangan mo ng boundaries. Kailangan mo ng intentionality. Kailangan mo ng moments na ikaw lang, tahimik lang, malinaw ang isip mo. And once you do that, once you reclaim your attention, mararamdaman mo na unti-unti kang bumabalik sa sarili mo. At dito na papasok ang susunod na ugali na madalas napapabayaan ng mga taong feeling stuck. Isang habit na kapag hindi mo ginagawa, siguradong mabagal ang growth mo kahit gaano ka pa kasipag. Yung hindi halatang nakakasama pero parang tahimik na kalawang sa utak. Yan yung habit ng pagkalimot sa lifelong learning. Hindi ito tungkol sa pag-enroll sa pinakamahal na course o pagbili ng kung ano-anong self-help books na di mo naman binubuksan. Minsan, as simple as pagiging curious lang, pagiging willing matuto, pagiging open magbago ng perspective. Ma- maraming tao ang naghe-heavy lifting sa trabaho, pero mentally, naka-neutral. Hindi nag-upgrade ng mindset, hindi nag-explore ng bagong ideas, hindi nag invest sa wisdom. Kaya kahit anong effort, paulit-ulit lang ang resulta. Parang nagluluto gamit ang lumang recipe na hindi naman gumagana, pero inuulit mo pa rin dahil yan na ang nakasanayan mo. Pero eto ang totoo, hindi umaasenso ang taong takot matuto. Umaasenso ang taong willing maging beginner ulit. Yung taong hindi nakakahiya matanong. Yung taong hindi natatakot magsabi ng "hindi ko alam, pero gusto kong malaman." Yung taong hindi inaabot ng pride at hindi kailangan magmukhang laging alam na. Kung hindi mo nilalawak ang isip mo, paano mo malalampasan ang dati mong sarili? Kung hindi ka nagbabasa, nakikinig, nag-o-observe o nagre-reflect, paano ka uunlad? Hindi kailangan grand. Kahit ten minutes a day, kahit isang idea lang, kahit isang realization lang. Kasi minsan, isang insight lang pala ang kulang para mabago ang buong direksyon ng buhay mo. At habang pinag-uusapan natin ang pag-expand ng isip, Nandyan yung isa pang habit na sobrang common pero sobrang nakaka-stagnate, yung pag-iwas sa responsibilidad. Alam mo yung feeling na may dapat kang ayusin pero kunyari hindi mo napapansin? Yung parang may maliit na apoy sa kusina pero imbes na apulahin mo, tinatakpan mo na lang ng basahan? Ganyan ang avoidance. Tahimik pero lumalaki. Minsan hindi naman talaga mahirap ang problema. Ang mahirap ay yung kabang dala ng pagharap dito. Hard conversation, deliverable, decision na kailangan gawin, bagay na kailangan putulin, pangarap na kailangan simulan, change na kailangan tanggapin. Kaya ang dami nating mamaya, ang dami nating saka na, ang dami nating hindi pa ngayon. Pero ito ang hindi napapansin ng karamihan. Ang mga problemang iniiwasan mo ngayon, sila ang nagiging halimaw sa future mo. At ang mga bagay na hinaharap mo ngayon, sila ang nagiging lakas mo bukas. Courage doesn't always look loud. Minsan courage is quietly sending that email, quietly making that decision, quietly walking away, quietly starting again. Hindi ito tungkol sa pagiging fearless. It's about choosing to act kahit may fear, kasi doon nabubuo ang strength. At after mo nang harapin ang responsibilities mo, may isa pang malaking tinik na nagpapabagal sa lahat ng gusto mong marating. Isang habit na nakakulong ka sa nakaraan. Yung tipong may isang pangyayari years ago, pero hanggang ngayon parang kahapon lang sa isip mo. Yung nagkamali ka noon, tapos ngayon ang tingin mo sa sarili mo ay yung taong nagkamali. Yung nasaktan ka noon, pero ngayon ikaw na mismo ang nagdadagdag ng bigat dahil hindi mo mabitawan. Lahat tayo may ganun. Lahat tayo may story na hindi natin proud. Pero ang tanong, dapat ba itong maging kulungan? Ilang taon mo pang dadalhin yung bagay na tapos na? Ilang opportunity pa ang papalampasin mo dahil sa weight ng luma mong sarili? Hindi mo mababago ang nangyari, pero hawak mo ang kung sino ka bukas. Ang past ay parang isang lumang bahay. May memories, may lessons, may sentimental value. Pero hindi ibig sabihin doon ka titira habang buhay. May bagong chapter, may bagong season, may bagong ikaw. Minsan ang pinakamahirap bitawan ay hindi tao, hindi bagay, hindi pangarap, kundi yung lumang version mo. Yung ikaw na sanay matakot, sanay magduda, sanay magpigil, sanay magsettle. Pero kung gusto mong umasenso, kailangan mong iwan yung luma mong skin. Kasi hindi ka lalago kung hindi ka marunong mag-let go. Hindi mo kailangang maging ibang tao. Kailangan mo lang maging ikaw, pero upgraded. Hindi perfect, pero present. Hindi flawless, pero progressing. At habang pinapakinggan mo to, malamang may isang habit na nag-stick sa isip mo. Yung habit na alam mong oras na para bitawan. Yung bagay na ilang beses mo nang gustong baguhin, pero lagi mo ring dinadaan sa bukas na.
Ano siya? Try mo i-comment mamaya. Malay mo, sharing it is your first step to finally releasing it. Pero bago ka mag-decide kung ano ang una mong tatanggalin sa buhay mo, eto muna ang isang bagay na madalas hindi naiintindihan ng marami. Isang insight na nagbubukas ng mata at puso ng kahit sinong gustong genuinely mag-level up. At dito magbabago ang takbo ng conversation natin. Kung napansin mo, sa dami ng pinagdaanan mong habits na humihila pababa, may isa pang tahimik na kalaban na halos lahat ng adults guilty. Hindi siya dramatic, hindi siya loud, hindi siya obvious, pero grabe ang epekto niya sa buhay mo. Ito yung habit ng paglayo sa pag-aaral. Yung pagkontento sa alam ko na yan. Yung pag-iwas sa bagong ideas, bagong skills, bagong pag-iisip, kasi feeling mo sapat na ang nalalaman mo ngayon. Pero sa totoo lang, walang mas mabilis magpabagal sa buhay ng tao kaysa yung pag-stop niya sa pag-grow intellectually. Hindi naman kailangan laging books, hindi kailangan maging scholar. Minsan simpleng curiosity lang. Yung pagiging open sa tanong na, paano kung ito naman? O ano pa kaya ang pwede kong matutunan? Lahat ng taong umaangat, may isang trait. Hindi sila nagsasawang mag-evolve. Hindi sila natatakot matuto kahit sa mga pagkakamali nila, kahit sa tao o sitwasyon na hindi nila in-expect. Pero kapag tinigil mo ang pag-grow mentally, parang pinutol mo na rin ang fuel ng future mo. Parang nag-driving ka na walang gasolina. Kahit gaano ka kawiling umusad, wala kang energy para umabot. At dito pumapasok ang isa sa pinaka-powerful realization sa buhay. Minsan hindi ka naman talaga stuck. Minsan, hindi ka lang updated. Hindi updated ang mindset, hindi updated ang skills, hindi updated ang understanding mo sa sarili mo. Kaya kahit anong push mo pa, hindi umaandar. Pero eto ang maganda. Every new lesson, every new idea, every new perspective, it widens your world. Pinapalakas ka, pinapalalim ang pagkaintindi mo sa sarili mo at sa mundo. At habang lumalawak ang perspective mo, mapapansin mo rin yung isang habit na matagal mo nang tinatakbuhan, yung pagkahilig nating umiwas sa mga responsibilidad. Hindi dahil tamad ka, pero dahil minsan nakakatakot harapin ang bigat ng realidad. Nakakatakot aminin na ikaw ang may hawak sa buhay mo. Nakakatakot tanggapin na wala kang ibang masisisi kundi sarili mo kung bakit hindi pa nangyayari ang mga bagay na matagal mo nang gusto. Pero yan mismo ang turning point ng bawat taong nag evolve. The moment na sinasabi mo, "Ako to, akin to, responsibility ko to. Kung gusto kong gumanda ang buhay ko, kailangan kong gumalaw."
Hindi grand gesture, hindi dramatic speech. Minsan quiet decision lang. Yung simple pero malalim na, "Sige, ako na." Responsibility is freedom disguised as weight. The more you carry, the stronger you get. The more you own, the more control you gain. At habang lumalakas ka, habang nagiging mas independent ang thinking mo, habang natututunan mong i-handle ang responsibilities mo, biglang sasalubong ang isa pang malaking roadblock, yung pagkapit mo sa mga bagay na tapos na. Yung hindi mo ma-let go. Yung hindi ka makagalaw forward kasi kalahati ng katawan mo nakapako pa rin sa past. Regrets, failures, heartbreaks, what if, sana, dapat pala. Pero tanong ko sa'yo, ilang beses mo nang pinilit buhayin muli ang isang chapter na matagal nang tapos? Ilang beses mo nang binalikan ang memory na mas sumasakit lang habang tumatagal? Ilang taon mo na bang dala-dala ang isang hinaing na hindi mo naman mapapalitan? Kapatid, hindi ka gagalaw kung hindi ka bibitaw. Ang past ay parang heavy luggage. Habang bitbit mo siya, mabagal ka. Habang hawak mo siya, hindi mo mahawakan ang bago. Habang nakatingin ka pa rin sa likod, hindi mo makikita ang doors na nagbubukas sa harap. Letting go is not forgetting. Letting go is allowing yourself to finally breathe. Letting go is giving your hands freedom to build something new. The truth is, kahit gaano mo ka-love ang isang tao, isang pangarap, isang version ng sarili mo, kapag hindi na siya nagbibigay ng growth, kailangan mo siyang bitawan. Hindi dahil wala kang pakialam, pero dahil deserve mo ng peace, deserve mo ng progress, deserve mo ng bagong chapter na hindi mo mai-enjoy kung paulit-ulit mo pa ring binabalikan ang natapos na. At kapag natutunan mong bitawan lahat ng ito, yung wasted time, comparison, neglect sa sarili, procrastination, overdependence sa opinion ng iba, toxic relationships, social media chaos, mental stagnation, avoidance of responsibility. At ang past, dun mo mararamdaman na bumibigat ka hindi dahil mahina ka, kundi dahil lumalalim ka. Dun mo maiintindihan na growth is not about doing more. It's about removing what slows you down. It's about choosing what actually matters. It's about mastering yourself, not the world, not other people, not timing, not circumstances, but ikaw, ikaw mismo. And once you understand this, mas magiging malinaw sa'yo na hindi mo kailangan makipag-unahan. Hindi mo kailangan sumabay sa bilis ng lahat. Hindi mo kailangan ma-pressure. Ang kailangan mo lang ay direction, clarity, kapayapaan ng isip, intentionality, at araw-araw maliit pero consistent na progress. Kung may isa kang bagay na pwede mong i-take away dito, eto yon.
You become unstoppable not when you gain more, but when you let go of what holds you back. Kaya ngayon gusto kong itanong sa'yo, alin dito ang pinakakailangan mong bitawan today? Drop it sa comments. Malay mo, may taong makabasa at ma-inspire na gawin din yon. At kung nagustuhan mo ang usapan natin today, like mo muna tong video, i-share mo sa kahit isang taong alam mong kailangan marinig to, at mag-subscribe ka para sa mga susunod pa nating malalim pero masarap na kwentuhan. Isipin mo lagi, hindi ka late, hindi ka behind, hindi ka broken. You are becoming, you are unfolding, and your best days, hindi pa tapos, paparating pa lang. Patuloy ka lang. Tahimik, disiplinado, nakafocus sa tamang bagay. At tandaan, every setback is just a setup for a comeback. At ikaw, ikaw ang comeback na yon. Maraming salamat at ingat ka palagi.